Ayan mga kasagwan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Bali nagpahibas kami ng lambat dito sa ano, Jackstone.
Jackstone.
Oo. Ayan si Kuya Jan, oh. Andun si Kuya Boomer.
Mga kasagwan, musta na kayo dyan?
Ayun, oh. Ano nga pala namin ni Kuya Jan ngayon mga kasagwan, birthday. <laughs> Birthday naming dalawa, magkasabay yung birthday namin. Ayan.
Birthday na walang handa.
Oh, <laughs> yung handa namin mga kasagwan, nagbakay kami.
<laughs> Pag nagkahuli ng isda, yun na lang.
<laughs> Oo.
<laughs>
Yan, maliit na po yung tubig. Andun si Kuya Boomer, doon dadaan sa gilid. Sayang wala tayong ibang lambat mga kasagwan, sasama natin sana dito sa pagpahibas. Pero maiksi lang yung lambat natin. Anong wish mo Kuya dyan sa birthday mo?
Wish ko maging ano to, maging malusog lang ang katawan. <laughs>
Yan. Yan din yung wish ko. More birthdays to come and good health. Ano Kuya dyan?
Ah.
Nandun na sila Kuya Boomer, oh. Ayun, hinibasan na yung lambat natin banda doon. Pero hindi pa gaano nahibasan dito. May tubig pa dito banda. Hindi lang namin nabidyohan kanina yung paglatag kasi madilim pa mga kasagwan.
Ulan.
Preno, may banak daw dito. Wow, ito.
Banana.
Ayan. Ito na yung panghanda namin ni Kuya dyan. <laughs> Banak. Meron pa dito isda. Yan mga kasagwan, mga danggit. At saka, lapu-lapu. Napulupot na. Ito Kuya dyan, kunin mo.
Sana?
Ayan o.
Uy. Uy.
Ayun pa, dalawa.
Lapu-lapu. Isda to. Wala nang buntot. <laughs>
Kinain na ng bagulan. Ayun, natanggalan ni Daddy Pats yung banak. Daddy Pats, kita mo muna. Ayan. Yun yung lapu-lapu.
Sariwa pa. Meron pa dito mga kasagwan.
Dalawa, kinakain na ng ano, bagulan. O, isa lang.
Ang tanong ko
Ayos yung medyo malaki na yung lapu-lapu.
Ito nakalayaw.
Ikaw na.
Ay, ganamit dida.
Dili.
Sana, kawakaw.
Nalalara, nakalayaw na kada na kong gawas.
Wow, ang laki. Ito.
Nakada ng gawas at bintana nakada
Danggit. Yan mga kasagwan.
Nakada kang gawas.
Yan.
Wala man nakada kang gawas.
Wala.
Wala din ni darat ng gawas. Nakada din din. Pero hirap pa man ako. Ang lalaki.
Yan pa lang yung huli natin. Dah, dali Pats. Pats, lagayan. Yun. Yan pa. Ito pa oh. Ayan. Sige, marunong kang magtanggal. Ito ulo, tika nga. Ayan na. Punta tayo dito mga kasagwan, baka may...
Ang laki ng tuwad.
Wow.
Tuwad.
Wow.
Ayan o.
Wow. <laughs>
May uring.
Ayun mga kasagwan oh. May malaki. Tuwad at saka danggit. Okay. Ayan na mga kasagwan oh. Yan na yung panghanda namin ni Kuya Jan. <laughs> Yan. Ano yung malaki oh.
Tuwad.
Yan mga kasagwan, anong tawag niyan sa inyo? Dito sa amin, tuwad. Yan. Tuwad. Masarap yan mga kasagwan na sinabaw. Nilalang, nilalagyan ng ano, tanglad.
Talangiri kasi ito.
Lapad oh. Ang lapad. Wow. Yan oh. Sis. Bang. Ayan mga kasagwan, masarap yan na kinilaw. At saka paksiw. Ayan na. <laughs> Nakakaipon na tayo ng isda.
Ay, hindi ada tulis
Tinitik. Ala. Yawal sa uraw-uraw.
Ang buto ay na. Ang tutumban.
Ano yan ko dyan? <laughs>
Ada pinigil.
Danggit. May danggit dito.
Prito.
Ayan.
Uy, uy, uy.
Ayun. Nakawala. Talakitok na lang. <laughs> Daming dahon mga kasagwan.
Tanggal lagi tidak, boy. Doon, tanggal lagi.
Parangan?
Uy, buhay na buhay.
Buhay pa. Hmm, gawas lang rin.
Yan, talakitok. Huli.
Uli, kulong ka ngayon.
Ano man, ang ganaw. Ayan mga kasagwan. Mayroon na.
Ada kan?
Okay.
Hindi ma, hindi ma kuya bumir ka na dako. Hindi ma, hindi ma, hindi ma, hindi ma.
Kali kali parang kali.
Hindi, dali, dali, dali.
Yan, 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 yan. May malaki daw, may malaki.
Pastilan.
Pastilan.
Tara, akin dinikuon.
Kay re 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 sa.
Ano sa?
Nahuyang na nga ni. Di lagi hop.
Ayaw mo tama, ayaw, anuan makasagwan. Yan o, ang laki. Ha!
Beautiful.
Pasok. Ayaw.
Wala, kailan na uncle?
Ayaw ano. Pumasok.
Pat, taas.
Kanina. Yan.
Yun. Yan na yung huli natin.
Bayad na tayo ni Kuya dyan.
Hindi natin nahuli yung red snapper.
Mabayo kita na uncle. Uncle Jer, bayo lang na kita.
Ito ulo, ito ulo.
Mula nagkuha na mo ah. Naigo na?
Igo.
Huli na?
Tanda mo yung camera kuya dyan.
Sige.
Huli na.
Huli na? <laughs> Red snapper.
Oh, man mala na mo na ego. <laughs> Paano napagpahan?
Huli na na, huli. Nasaan na?
Ayan, dito wala naman.
Ayo.
Uy.
Ano?
Ang laki.
Mga taim-im lang na ego.
Oh. Ayo.
Sniper.
Ito pa yun sa ano eh.
Woo!
Pipili-pipili.
Ang laki mga kasagwan.
Pasok ka dito sa lagayan ko.
Maya, mahirap yung kalagayan ko dito.
<laughs>
Oh, pa dyan.
Oh, pasok.
Huli.
Maya ba hindi rin makasunod. Yato na!
Oh, ya.
Wasa naman.
<laughs>
Hawakan mo yung ano, ulo.
Aroy!
Ay, kinakagat pa yung tudlo niya.
Huwag yung ngipin. Sige.
<laughs>
<laughs> Ang laki.
Hello, mo?
Grabe.
Ay, nagdugo na.
Pinahirapan tayo mga kasagwan.
Kinagat ako ng ano, red snapper. Labo.
May yan.
Ano, dalawa?
Grouper.
Tatlo. Dito po.
Di naabot ko ito to.
Ito pa.
Hindi mabuto eh, bata. Pana ah.
Ito pa. Bata, ito pa.
Ito man.
Ako ito man. Maniraran ka lang. Kuwan, kuwan.
Bitawan mo yan, Kuya Bumir. Ano?
Hindi tayo, ama.
Grouper.
Tuma.
Yun.
Uy, yun pa man, yun pa mga
Ah! Dali, dali! Dali, dali! Tiro na! Dali na! Dali na! Di, sus ba ah.
Grouper mga kasagwan.
Di, di. Ito, Kuya Jan, ano? Nahuli ni Jared.
Oh, nakahuli pa si Jared. Oh.
Magat din. Yan ang
Nahuli ni
Yan.
pagtitira.
Kawakaw.
Pinasok niya sa loob ng jackstone.
Hindi na bunganga lang.
Ah, dapat yun siya.
Ah, grabe.
Eh, nagkap ka? So, ayan, oh.
Tinik si Kuya G R, kasagwan.
<laughs> Tinik. Malara.
mapikol. Yeah! Kurog na makin. Yeah.
Oh.
Ah!
Ayos. Grouper mga kasagwan.
Yan, kuya dyan, oh.
Ayan oh.
Di pa pa.
Nahuli. Ay, nakapana pa si Jared. Ayan.
Pasok.
Manlalara.
Mamaya.
<laughs> Danggit. Ayan. Pinapasok ni Jared si Jackstone sa loob ng jackstone.
Ito ang dako pa rin manala ito ba? Manlara.
Ilagay dyan muna, lagay.
Oh. Wow. Nakadagdag na naman. Ayan, nakapana si Jared oh. Yun. Ang laki.
Pa.
Yan.
Yan na.
Samaral.
Ano na?
Grabe.
Mamaya, baka matinik ako, ah.
Dapat sila nga sibog daw.
Wait lang.
Laki.
Okay.
Wow.
Naupatag pa yun.
Kay Brian.
Dali. Yan mga kasagwan, may red snapper na naman. Yan oh.
Oh, yeah.
Wow! <laughs>
Kaya kakatata kang pats.
Lalagyan.
Kaya kakatata ko kang pats.
Kadal ka tidri.
Andudumi yan. Hawakan mo maigi yung ulo, kawakaw.
Oh, darga.
Para hindi makawala.
Pats, hindi pa.
Puta na yung gamit ko.
Yan, medyo marami na yung huli natin mga kasagwan. Yan si Brian yung nakapana.
Sniper, lugwan.
<laughs>
Nakadali.
Dali, nandito naman si Kuya Jan, oh.
Hmm, nasa ilalim na yung isda mga kasagwan, hindi pa lumalabas. Ayan mga kasagwan, bali nagligpit na kami. Pa-high tide na. Ayan.
Nilinisan na namin yung lambat.
Nilinisan na. Kinarga na sa bangka.
Nandito naman yung huli natin, oh.
Ayan o. Yung huli natin.
Ayan.
Marami. Mga red snapper tsaka ano to, banak tsaka danggit.
Danggit.
Halo-halo lang yung huli natin.
Ayos na mga kasagwan.
Mm.
May pang birthday na si Kuya Jan.
<laughs> Isdang pritos.
Ritos kamatos.
<laughs> Kamatos.
Lagay mo na sibuyas and kalamansis.
Ayan, bali kita kits na lang sa bahay nila Kuya Boomer mga kasagwan. Bali eh, lalagay namin yung mga isda sa planggana. Ayan.
Ayan mga kasagwan. Ito na lahat yung nahuli natin, oh. Ayan lahat. Bali ito mga kasagwan, isang kilo na to. Tsaka ito. Tinimbang na namin yan.
Dalawang kilo.
Bali dalawang kilo yung ibibenta namin mga kasagwan. Ayan si Kuya Jan, oh. Kuya Jan, happy birthday.
Mm. <laughs>
<laughs> Ayan mga kasagwan, Pats, timbangin mo doon, Pats.
Yan. You know, isang kilo.
Yan, isang kilo. Dalawang kilo.
Yun, ayos na mga kasagwan. Bali, ito pa yung pangulam namin, no.
Marami pang pang-ulam.
Oh.
Uh-huh.
Yan. Ayos na, libre na mga kasagwan.
Libre na.
May pambili pa ng bigas, may ulam pa. Ayan.
So ayan mga kasagwan. Maraming salamat sa panonood. At saka maraming salamat sa mga O F W. Maraming salamat sa inyo. Kita-kits ulit sa susunod na video mga kasagwan. Ayan.
Happy birthday!
Happy birthday pala mga kasagwan. Birthday ko ngayon. <laughs>
Bye-bye.
Bye bye mga kasagwan.